Na-block yung GCash ko. Paano kaya ito? Wala akong dalang cash. Nagugutom pa naman ako. Didiskarte na lang ako dito sa mall. Hanap tayo ng diskarte. Hanap tayo ng...
Mang Inasal customer number sixty-five.
Ayun o, may natira.
Mang Inasal customer number seventy-one.
Dito? Dito tapos ka na?
Ayun, marami silang natirang ano. Pwede pong ano. Dapat po, hindi kayo nagtitira ng ano. Ng, ayan guys, oh. Nagtitira sila ng, ng ulam eh. Pwede, akin na lang po ah. Ayan. Ah, di ba nakadiskarte tayo guys? Thank you. Sarap. Sarap ng chicken. Kaso wala tayong panulak. Manghihingi tayo. Boss, pwede yung akin na lang to? Oo lang ako eh. Ayan guys. Ay, tubig to eh.
Tubig, wala na Sprite.
Hmm. Boss, pwede mahingi yung Sprite mo? Yung Sprite. Akin na lang to. Akin na lang. Ayan, diskarte lang guys para mabuhay. Thank, thank you ah, thank you.
Welcome, boys.
Ayan, nakakain tayo. Kaso walang kanin eh. Ano lang siya. Tawag doon, manok lang. Tsaka soft drinks.